Thanks God! It's Saturday once again, mga kadugo. Dugong Pilipino, san mang sulok ng mundo. Once again, tignan natin itong aming mga tanim na puting mais dito sa Bugoy's Farm. Ayan mga kadugo, maliliit. Dito banda. Ayan, dapat ay <laughs> sa susunod na magtatanim ako, alam ko nang gagawin ko mga kadugo. Una, ah, di magtatanim ako. Na, na ano ko doon sa isang vlogger na nagtatanim ng, wala akong dalang ano, pang ano, pang alis. Magtatanim ako, babasalan ko. And then, anuhin ko on the papakikian, papadukit ko na, ganun ang Tagalog niyan nun eh. Papadukit, and then, ah, isasidresan ng abono, and then, sa thirty days, lalagyan ay palilinisan, and then after mapilinisan, papasabwagan, and then sa thirty-five niya, another abono para ano siya, okay siya. So, ayan mga kadugo, ang mga tanim kong puting mais dito sa Bugoy's Farm. Alisin natin ito kasi ano na, ayan mga kadugo. one, two, three, four. Apat na piling. Oh, ito na yung mais ng aking pamangkin. one, two, three, four. four na ang ano niya, bunga niya. Ay, bunga. Dahon niya. Ayan, oh. Oh. Ayan, may bunga na siya. Bakit kaya naglalabas yung hindi, hindi nababalot, oh. Hmm, madamo dito. Hindi na siguro aabot ng ano to mga kadugo. Itong tanim kong mais na puti. Ng sixty-five days. Kasi sa three pa ang sixty-five days niya. Pero malalaki na siya, oh, lalo dito.
Tinatanong-tanong na ng mga buyers ng puting mais na dumadaan dito mga kadugo. Estimating ko nga mamaya yung bunga niya. Uy, pwede na ito. Lalo dito oh, malalaki. Yan oh. Hmm. Malalaki na. Kung ganito sana lahat, uh, four piraso lang ang isang kilo. So, natutuwa naman ako dito banda <laughs> mga kadugo. <laughs> Dito banda nakakatuwa. Pero doon banda, sa may daan, hindi nakakatuwa. <laughs> Mm. Hindi ko kasi pinadamuhan noon mga kadugo, kaya medyo, hindi medyo, kaya madamo. Sana all, ganyan. Ito na yung nilinisan ko nung isang araw. Hindi ko kasi naituloy noon. Nalinisan. Dapat pinalinisan ko siya noon. Para hindi ma, hindi inuod. O yan o, nalinisan ko dito mga kadugo. Ito oh, <laughs> panapaparentahan ko ito. Kung gusto nung boyfriend ng pamangkin ko. Paglagyan na ng niya ng baka. Tsaka kambing. Uy, walang walang tubig. Hindi dumaan ng tubig dito. Nahihirapan lalabas yung mga dawa. Mahirap lumabas eh. Pag ano. Oh, wala.
Wala oh mga kadugo. Walang tubig. Patubigan ko na lang siguro. Oh, nasarhan. Nasarhan na naman mga kadugo. Kakukuha ko lang kahapon. Sinarhan niya ulit oh. To! Oh, drain na drain oh mga kadugo. Pinalinisan ko noon pero marami na namang ano, hirap lumabas yung mga dawa kasi kulang ang tubig. So magpatubig na lang kami para hindi sayang tong palay namin mga kadugo. Nag-aano na, oh. Nagpapalabas na ng dawa. So mag-ano na lang ako. Yung maghapon, magdamag siguro na papatubigan, mapapatubig. Okay ang spacing niya mga kadugo. Ganyan dapat. Dalawang dangkal ang layo para malalaki ang bunga. Ang haba mga kadugo oh. Tignan nyo oh. one, two, three, four, five, six, seven. Ganyan sana. seven. Ang lalak, ang hahaba. Ang ganda oh. Mga kadugo. Ayan. Ito oh, ma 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 magaganda na ang lumalabas na mga puso. Kasi malalaki yung mga puno.
Wala akong pang-alis. Dapat, ayan na, one, one, two, three, four, five, six din. So, hanggang dito na lamang mga kadugo ang aking vlog sa umagang ito. Thanks for watching. Have a blessed day in the name of our Lord Jesus. Have a blessed weekend. Ulit, ulit. <laughs> Have a blessed weekend in the name of our Lord Jesus. Lagi tayong maniwala, magtiwala sa Diyos. Bye-bye.